Sige po.
Bilis sila nakadetect bro. So yung mga kanter, kailangan talaga natin itong gawin kasi wala, ano na eh.
Masama kasi yung ano eh. Saan pa?
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanter? So yun, Ghost Hunter 18 po no, muling nagbabalik no. So ngayong araw na to, ito yung pangalawang araw ko dito nung nakabalik ako.
<clears throat> Ito na guys, mga guys, bali dala tayo alay. Nagdala tayo alay para sa idol natin Supla guys, no?
So salamat po talaga sa lahat no, na supporters dyan, Jinic Creepy TV na napadaan sa channel ko.
Ipapasalamat po kami 18 na para sa pamilya niya guys.
No? Ramdam ko po talaga na tinugunan niyo po yung hiling ng idol natin no, sa si Jinic.
So yun, gagawin natin bali alay natin bilang pasasalamat no.
So salamat po talaga. At ano talaga no, yung nagpursige talaga ako na makabalik dito.
So yun, sana walang mapahamak sa amin dalawa pagdala natin guys.
So ngayon, ang ano namin ngayon na yung request niyo po na magpapasalamat tayo no, doon kay Supla. So nagdala kami ng alay. Yun, nandun si Idol Jinic no.
Sana
Ano namin, magdala kami ng alay. So para magpapasalamat po.
kaya
So sana ligtas po no, at walang mapahamak sa amin. At saka big love shoutout na lang po sa lahat ng sumusuporta po sa atin, sa amin po, no, ng aming dalawa ng Jinic Creepy TV.
sana walang mapahamak dito at
So ito, samahan niyo po no, kaming dalawa ngayon matuklasin ang mundo na puno ng hiwaga.
Pupunta na tayo sa lugar ng Supla guys. Kasama natin sa 18 guys. Ayan, napakahambal ng tao ngayon guys. So sana din masuportahan natin.
So yun mga kanter,
So sana sa amin dalawa ngayon.
tayo.
So ayun nga pala guys, mga nagtatanong no kung bakit hindi ko dinadala yung itak na naagaw ko sa so yun, pala guys, kaya ako hindi laging dala yun kasi nga iniwan ko yun sa albularyo at pinabasbasan ko, pinangutin ko ng tulong o orasyon guys no, para magamit natin pang laban sa ano guys, sa aswang.
Grabe, napakataas ng sandata ni Idol Jinic no.
So ito na ngayon guys, no, nakuha ko na, dala-dala ko na. Ayan, tapos na kasi yung albularyo guys no.
Ayos lang bro. Ayos lang.
Okay lang ako bro. Medyo ano lang.
Parang ang tahimik mo yata.
Di nagmasid muna ako sa paligid bro kasi sa tuwing yung unang sabak ko po na pagpunta papunta kay ano kay Supla, napahamak tayo. Inabutan kasi tayo ng dilim.
Oo.
Kaya nano ko parang naghanda ako ba na hindi tayo maisahan muli.
Oh, bro, napanood mo ba yung ano kagabi bro? Yung upload ko kagabi?
Oo.
Yung ano, yung babae na
Oh.
Save ko siya bro.
<clears throat>
Kung hindi ko yun naabutan, panigurado. Wala na yun. Huwag na yung katawan nun.
Sayang no, maganda pa na naman tapos mapahamak lang.
Kaya nga, yung mga ano kasi ngayon, lalo na sa panahon ngayon, mahirap na magtiwala eh.
Hindi, marami na. Ano na yun bro? Yung kahit na nasa sentro lungsod ka, wala eh.
Oo, yung iba nga, mga professional na nga eh, di ba?
Oo.
Mga professional na yung mga ibang mga aswang ngayon guys, yung mga wakwak.
Kasi ano na yan kasi ba, yung bang parang na, naging bloodline na yun na bro.
Kaya nga, ang daming nagko-comment sa ano eh, mga napapansin ko. Hindi ko lang kasi masagot ng ano eh, kasi gawa nga nung medyo busy din ako. Ang dami kasi nagtatanong kung bakit daw ano, malinis yung aswang. Alam niyo kasi guys, hindi naman to katulad ng dating panahon eh. Ngayon kasi, ano eh, yung mga aswang, nakakahalubilo na natin yan sa syudad. Yung iba katrabaho, yung iba naman mga profesional.
Yan, iba, nasa ano na yan. Like, ang kadalasan kasi yan dyan bro, nagnegosyo pa yung iba.
Oo, mga negosyante, mga
Oo. Mapira yan. Oo. Pero noon kasi, siyempre ang ano noon, nasa bundok lang yan.
oo, nasa bundok kasi yung oo.
Umiiwas lang yan sa tao.
Eh ngayon nakikisalamuha na sa mga tao eh.
Ngayon hindi na pwede. Para bang ano, para ba sa mga kabataan ngayon, parang sumasabay din sila sa modernong panahon.
Kaya nga,
Pero kontrolado sila sa ano, kontrolado sila kapag nasa city sila.
oo.
Pero kapag makakita sila ng mga tao na katulad natin, ano yan, malerto yan sila.
Oo, alerto yan kasi mararamdaman nila na may ano tayo eh, may alam tayo tungkol sa kanila eh.
Oo. Kaya mas delikado tayo kasi nakikilala nila tayo agad.
Oo, tapos tayo, hindi natin namamalayan.
Oo. Hindi sa daming tao, hindi naman natin sila ano talaga.
Oo, hindi natin napapansin kasi hindi naman natin i-expect eh, di ba?
Oo. Oo.
Kaya nga yung iba dyan, no, huwag kayong kumpiyansa guys ha. Lalo, huwag kayong umiwas kayo, lalo na pag may mga nag-aalok sa inyo ng pagkain na hindi nyo naman kilala.
Pagkain, inom, yun, pagkain, pag-inom ng tubig.
Oo, yung sa mga inumin. Yun ang iwasan nyo guys ha. Kasi iba na yung ano ngayon, yung panahon ngayon. Huwag natin ikumpara sa dati.
Kasi ano yan, ang unang mararamdaman dyan sa tao, magkasakit yan. Una talaga.
Oo, akala nila ano lang, yung sakit normal na sakit lang.
Oo. Magkasakit talaga yan.
Oo.
Yun lang ang
Yun, pag masurvive niya yung sakit na yan, yun na.
Oo.
Doon na. Kasi yung ano niya ba, yung lalo na kapag pinakain siya, lalaki man yun, magdevelop yun sa loob.
Oo.
Yun ang ano, kaya magkasakit siya. Pero kapag ma-survive niya, yun na. Mabangis na po yan kapag lalo na kapag gabi, yung bilog ng buwan.
Yan.
Doon na siya, no?
So, yun lang yung maibibigay ko ngayon sa guys. Lalo na sa mga nagtatanong dyan. Yan lang yung masasabi ko sa inyo.
Dito napaka ano na lugar, no, pero halos bundok ang paligid, no.
Malinis, huwag manood ng bubong. Kasi
Kaya iwan ko lang kung maririnig sa camera, may maririnig po kami dito na mga boses ng motor, lalo na kapag yung bura-bura ba, yung malaki ang boses na motor kasi yung pinakatuktok dyan, daanan din yan siguro, no.
iba
Hindi pa namin yan napuntahan.
So yun ang
No, kaya alam naman po natin sa bundok talaga, mayroon po yan, no?
tapos
Hindi lang po namin yan pinaano talaga, binabaliwala lang po namin yan kasi iba naman yung pakay natin, no.
diba? Meron man talaga, hindi natin yan makilala.
Pero yun na, sinasabi namin o napag-usapan namin talaga, no, kanina ni Idol Jimmy na yun talaga, mag-ingat po tayo, pati kami, tayong lahat na mag-ingat po tayo kasi lumalaganap na po talaga yan at nakihalubilo, nakihalo na po yun, no, sa mga tao at hindi talaga natin yan maintindihan, no?
Mga nagtakas sa o wala tayong kaya sa mga kayo basta-basta tumatanggap ng pagkain na ano sa ano lang guys, ito lang kasi, ito yung pinaka ano ko talaga, base sa experience ko din, na kilala ko din.
Hindi natin yan yung bang mabantayan na yun na pala, no.
Kapag ka nagustuhan ka talaga ng mga aswang guys, makikipagkaibigan yan sila sa inyo eh.
<clears throat> Kaya
Makikipag, ano yan sa inyo. Kumbaga, magpapakita ng magandang kalooban.
yun ang pinakabutan, bro.
Oo, napakabait talaga yan sa'yo kapag ka nagustuhan ka niyan.
Pinakabutan yan. Oh.
Hanggang sa makakuha siya ng tiyempo kung paano kanya pahawaan.
Napakabait yan. Yung hawaan.
Oo.
Oh. Yun ang teknik nila.
Oo.
Kadalasan yan talaga pagkain. Binibigay talaga yan.
Oo, pagkain talaga, pagkain.
Oo.
Yun lang guys ha.
Yun talaga.
Kaya kung saan yung lugar kayo makarating, huwag kayong basta-basta tumatanggap ng pagkain. Ha? Kung medyo, siyempre alam naman natin, nahihiya din tayo minsan tumanggap, di ba? So tanggapin na lang natin, pero huwag natin gawin. Tago na lang muna.
Itago na lang.
Oo, tapos <clears throat> kapag ka wala na kayo sa lugar na yan, doon nyo na anuhin, alamin kung talagang panghahawa ba yung pakay nila or tapon na lang natin guys, no?
Oo.
So ayun lang. Yun lang yung maipapayo ko guys. Sa mga nagtatanong. So tara bro, tuloy na natin yung ating bro.
Oh, sige, sige. At least na nabigyan natin ng kaunting ano ba.
Yung mga
Oo. Kaunting explanation, kaunting para bang sila din ay makabantay din sila ba kapag.
nakakalimutan ko kasi palagi eh. Ang dami nang nagtatanong sa akin tungkol dito eh.
At saka napansin ko din sa ibang viewers natin, mayroon ding may karanasan ha.
Oo.
Kaya alam nila.
Oo.
Minsan pa nga sila pa yung nagpapaliwanag.
Oo.
Sila yung nagtatanggol kasi naranasan nila.
Yung mga nagtatanong
Oo, kasi maraming ano ba na hindi naniniwala. Pero siyempre, yung sa kabataan, wala na yan. Di ba? Pero sa mga matatanda noon,
Oo.
mayroon talaga yan.
Ano kasi?
So yun po, pasaisa lang po talaga, no? Ingat po tayong lahat at saka salamat po talaga, no? Ano yan bro? Ha? Uy. May
Ano kung ng ganito bro?
ang gagawin ko bro? May nakaharang, so pupuntahan po ni ano ni.
Bro, ito na bro.
Ha? Anong napansin mo dyan? Yun, hinabol. So dito lang tayo. Hoy! Wow! Teka. Atras tayo. Ang laki ng katawan nito. Pero lalaban tayo. Ah!
Bro, tara bro!
Grabe bro.
Tara, hanapin natin bro.
Ha?
Hanapin natin.
Sige, sige, sige. Yung bag mo, dyan lang yan.
Ito na lang bro.
Sige, sige, sige. Hanapin namin. Nakatakas kasi. Ha?
Mas mabuti pa siguro bro, hiwalay tayo. Para mabilis natin mahanap.
Sige.
Basta mag-ingat ka bro ha.
Dito ako.
Oo.
Diyan ka.
Oo, dito ako.
Sige, sige.
Hiwalay tayo.
Pero kapag delikado, singgit ka.
Oh, sige, hindi tayo rin ta.
Oh, singgit tayo tani.
Oh.
Sige.
Dali na natin bro ha. No, amping ka, amping.
Oh, sige, sige. Amping, amping na bro. Sige bro.
Sige bro, salamat.
Sige mga kanter. Dito tayo. Kasi nandun siya. Si Jinik. Sa kabila. Ah. Pero mag-ingat lang talaga tayo. Ingat natin yung sarili natin kasi delikado to. Napakabagsik. At saka delikado dito. Matapang pa naman yung ano. Matapang pa naman yung aswang. Si Jinik si kanina.
Dito tayo. Uy! Bro, nakatakas! Nandyan, bro! Ah! Nandyan, bro! Ah! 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 Bro! Ah! Ah! Okay yung plano, bro ba?
Ha?
Napunta sa'yo.
Kaya eh. Galing ba to sa'yo?
Nandun, oh. Inita ko dun. Saging lang yung natamaan. Hindi ko kasi pwedeng harap-harapan itong labanan kasi ang laki ng katawan.
Kaya nga, napakalaki ng ano bro.
Madurog na ako dito. Kaya umita ko na kagad.
Eh. Saan ang plano natin dito?
Anong ginagawa mo dyan? Ano pa yan? Ah, nawala na yan ng malay?
Wala na yan.
Ha?
Oo.
Ikaw?
Pugutan natin ng ulo. Ha? Ano?
Ha?
Pugutan natin ng ulo. No?
Pugutan? Marami na siguro na biktima to.
Pugutan natin ito ng ulo, bro. Ha?
Sige, sige, sige. Decision mo yan, bro. Sige, sige.
Pugutan natin ito, bro, ha?
Ha?
Pugutan natin ito ng ulo. Ha?
Sige.
Huwag tayo sunog-sunog. Sunog. Ito. Yung magandang gawin, pugutan natin ng ulo, bro.
Ah, sige, sige, bro.
Ha?
Sige.
Puro lang kasi tayo sunog-sunog eh. No? <coughs> Oh, ikaw.
Ha?
Ikaw. Ikaw putol.
Talaga.
Ha? Ikaw putol, oh.
Oh?
Oh.
Kaya ko pa to, bro.
Sige. Kaya yan.
Muna.
Sige.
Kaya?
Oh. Sige po. Ano? Putol na? Ha? Putol na?
Wala na yan, bro. Wala na, humiwalay na.
Yes, ayan na.
Kailangan po talaga namin gawin kasi sobrang dami na pong nabiktima nito.
Ang langsa bro.
Kaya, yun, oh.
So ayan guys, no. Pinutulan na namin ng ulo. Yung takbo na yung ulo sa katawan niya.
Oh. Kailangan natin gawin talaga kasi dami ng ano nito.
Ang dami nyo na napiperwisyo ba? Kami pa talaga kinalaban niyo. Ayan bro. Nandiyan na yung mga langaw. Grabe ang bilis. Ang langsa kasi ng amoy.
Ang bilis na ano, no? Ang bilis sila nakadetect bro. So yung mga kanter, no?
Sama kasi dito. Yung ulo niya. Andun.
Ano gawa? Pero kapag ano lang, sa tingin natin na kaya natin gamutin, siyempre bigyan naman natin chance bro, no?
Oo. Pero kapag nanlaban talaga,
May binibigyan naman talaga tayo. Ito, manlaban talaga.
wala eh. Kailangan din natin ligtas yung sarili natin.
Sa tingin ko bro, ano to? Mga may kaya yung pamilya dito bro.
Ha?
May kaya yung pamilya nito.
Oo nga eh.
Yung mga kadugo nito. Kasi ano yan eh, nasabi ko po yan mga kanter kasi yung katawan nila malusog, no? Kaya ito, may kaya sa buhay ito. Pero wala tayong magagawa kasi parang nasa linya na po nila yan, nasa dugo na po nila yan. Kaya mas mahirap kasi na, no?
Ito yung ginamit nila.
Mas mahirap kasi yung ano, kasi parang wala na rin silang ano, wala na silang awa din.
Sa mga nagtatanong dyan guys, oh. Sa mga nagtatanong sa akin tungkol dun sa ano, dun sa kung bakit hindi ko ginamit, hindi ko dala-dala yung itak na naagaw natin sa aswang guys.
Kaya yun ang ginagawa natin, no? First time in my life sentence po talaga na ginagawa natin to.
Ito yung dahilan guys kung bakit hindi ko dinadala.
Pero
<clears throat> Iniwan ko kasi ito sa albularyo guys para mabasbasan at mapakain ng tulong o ano guys, orasyon para sa kanila.
deserve po to, no? Pero yung mga sa tingin natin na kinakailangan po talaga natin na gamutin, yun, binibigyan naman natin ng tsansa.
Kasi sa kanila ito galing guys, hindi natin basta-basta ginagamit sa kanila
Ginagamot natin, nakikita nyo yun, no? Kahit dito, no? Mayroon kaming nahuli, no? Hindi namin talaga ginalaw.
albularyo guys.
Pero kaso lang naunahan kami ng kasama nilang aswang, nadali.
At nung natapos na, ayan na. So ayan, ginagamit natin ito.
So wala pa rin kasi dadalihin din nila, no?
So ito isa, gamit-gamit ko na ano, isa.
At napapansin nyo po, no?
Dala sa albularyo.
Si Idol Jinic may dalawa na, no?
Pero ito, pwede natin.
Dalawa na po yung ano niya. Bro, mag-asawa ba yung ano yung nagamot mo?
Bro, mag-asawa yun bro.
Oh, so yun.
Oo, yung nahuli natin.
Ano?
Kaya pala andun yun sa bahay bro. Kasi sinubukan niya palang ano, ilitas yung asawa niya.
Yun tayo.
Yung babae. Oo, kaya pala andun yun.
Kaya pala. Pero yung lalaki okay na. Okay yun.
Oo, ayos na yun. Nagamot na yun ni tatay.
Oh, so yun ang proof namin ng mga ka-hunter dyan, sa mga kita dyan na to, na may awa pa rin kami, no?
Oo.
Maawa kami.
Oo.
Deserve lang po talaga yun na gamutin, tulungan. Ito, Kaya kanina pa namin inano to, wala talaga. No, parang ayaw.
Ng laban eh. Oo.
Nanlaban sa'yo.
Oo.
Tapos muntikan pang nadali si Idol Jinic, buti na lang ay matigas to.
Eh, siyempre, kailangan din natin ligtas yung sarili natin.
No, oh. Kasi siguro, aba, nakatalikod ka kanina pagpunta dito.
Oo, nakatalikod ako, bro. Kasi nagmamasid ako eh.
Oh, so yun, kaya
Kasi hindi naman tayo basta-basta ang didiretso na lang ng lakad. Baka kasi tambangan tayo bigla eh.
oh, kaya yun po yung ginagawa namin, no.
Diba?
Sana po maintindihan, no? At sana
So guys, ah. Ayan.
yun, maging aral po ito talaga sa lahat.
So, yun guys, no.
So
Siguro hanggang dito na lang muna yung video natin, no?
pahinga muna tayo bro, gutom na.
Oo.
No? So hanggang dito lang po yung video namin, no?
Update na lang namin kayo guys. Abangan nyo na lang yung video na sunod nito guys, ha.
At patuloy kami mamaya.
So yun, mag-ingat kayo lagi.
So abangan nyo po yung karugtong ng video na ito.
Guys, maraming maraming salamat sa mga solid na. Bro, baka maabutan pa tayo dito, bro.
Ha?
Baka maabutan pa tayo dito ng mga kasamahan nito. Alis na tayo.
Alis na tayo.
So ayan sa mga ano guys, ha.
Patuloy tayo. Patuloy tayo sa ano.
Tuloy tayo
Yung kay magpapasalamat tayo.
sa lugar ng Isuklo. Siyempre, ihatid natin yung alay natin para sa kanya bilang pasasalamat.
Oh. So ano lang tayo, linis lang tayo ng ano kasi paggabi na.
Oo.
Paggabi na to.
Oo nga.
So yun.
Sige, sa update na lang namin kayo guys sa pag nandun kami sa bahay ng Suklo guys.
Abangan nyo lang po yung karugtong ito, no, mga ka-hunter.
So yun, mag-ingat kayo palagi dyan. Ayan, sa mga solid natin, mga
Good luck po sa ating lahat.